Iniligtas ng babaeng ito si Moses mula sa kamatayan, hinamon si Paraon gamit ang isang basket, at siya nga nabura pa rin sa kasaysayan. Ngunit ngayon, malalaman mo kung bakit isa si Jochebed sa pinakamakapangyarihan at hindi napapansing mga figura sa buong Bibliya, at kung ano ang ginawa niya na hindi pa sinabi sa iyo ng sino man. Mauunawaan mo kung paano binago ng isang simpleng babaeng Hebreo ang kapalaran ng isang bansa, gumawa ng arko ng kaligtasan sa tabi ng Nile, hinubog ang espiritu ng tagapagligtas ng Israel, at nakalimutan ng halos lahat. Pero pansinin mo, ang kwentong ito ay nagtatago ng isang bagay na mas malaki kaysa sa tila. Ilang tao ang nakakaalam na ang babaeng nagbigay ng kapanganakan kay Moses ay halos mabura sa salaysay ng Bibliya? Ang kanyang pangalan ay si Jachobed, isang babaeng Hebreo mula sa tribo ni Levi na may presensya sa likod ng mga eksena, binago ang kapalaran ng isang buong bansa. At gayunpaman, sino ang nagsasalita tungkol sa kanya na nagpaparangal sa kanya sa mga pulpito, sa mga aklat, sa mga sermon? Halos walang tao. Lumilitaw ang Jochebed maingat sa Exodo anim, dalawampu, at kinuha ni Amram sa kaniya si Jachobed, na kapatid ng kaniyang ama, upang maging asawa, at ipinanganak niya sa kaniya si Aaron at si Moises. Yun lang, isang linya upang banggitin ang ina ng pinakadakilang propeta ng Lumang Tipan, ang taong nakipag-usap sa Diyos ng harapan. Exodo tatlumpu't tatlo, labing isa. At para bang hindi iyon sapat, ito rin babae rin ang ina ni Aaron, ang unang mataas na saserdote ng Israel, at si Miriam na propetisa. Nakikita mo ba ang lalim ng mga salitang iyon? Si Jachobed ay hindi lamang nagkaroon ng mahahalagang anak. Nanganak siya, inalagaan, at inilunsad ang tatlong espiritual na haligi ng bansang Israel. At gayunpaman, ang kanyang pangalan ay bihirang maalala. Mukhang patas ba iyon sa iyo? Ngayon, isipin mo ito. Kung ang Bibliya ay isinulat ayon sa mga pamantayan ng tao sa kaluwalhatian at pagkilala, si Jochebed ay magkakaroon ng buong mga kabanata na inialay sa kanya. Ngunit ang Diyos ay hindi gumagawa ng walang kabuluhan. Pinahahalagahan niya ang nakatagong pananampalataya, tahimik na pagiging ina, at sakripisyo ng walang palakpakan. Kaya naman nagiging simbolo si Jochebed ng mga gumagawa ng marami, ngunit nananatiling hindi nakikita. Ang kanyang pangalan sa ang Hebreo ay literal na nangangahulugang ang kaluwalhatian ni Jehova. Dahil kahit nakalimutan na ng mga lalaki ang kanyang pangalan, hindi nabura ng langit ang kanyang gawa.
Ang babae na hindi pinansin ng mundo ay pinarangalan bilang isang sisidlan ng banal na kaluwalhatian. At tandaan, hindi lang siya ang ina ni Moses. Siya ang unang instrumento ng tao na humubog sa karakter ng lalaking mamumuno sa bayan ng Diyos sa kalayaan. Bago ang palasyo, bago ang mga salot, bago ang bunduksi, may kandungan, tahanan, tinig ng ina, Jochebed. At meron pa. Ayon sa teksto sa Bibliya, si Jochebed ay tiyahin ni Amram, ang kanyang sariling asawa. Ang isang unyon na sa pamamagitan ng modernong mga mata ay maaaring mukhang kontrobersyal, ngunit sa konteksto bago ang Mosaic Law, na kung saan ay darating lamang kasama si Moises mismo, ay hindi ipinagbabawal. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang angkan ng tagapagligtas ay nagmula sa isang istruktura ng pamilya na lumabag sa mga karaniwang kaugalian, na para bang ang mismong pagsilang ni Moises ay hinamon na ang mga inaasahan ng tao. Naisip mo na ba ang lahat ng ito? Ilang video na ba ang nakita mo na nagsasalita tungkol dito ng napakalalim? Well, pagkatapos ay ang nagpapatuloy ang kwento at lalo itong nagiging kakaiba kapag naunawaan natin ang konteksto kung saan ipinanganak si Jochebed. Inihayag ng Exodo one, two, dalawampu't dalawa ang konteksto kung saan naging ina si Jochebed. At iniutos ni Faraon ang lahat ng kaniyang bayan na sinasabi, "Bawat anak na isinilang, itatapon ninyo sa ilog at ililigtas ninyong buhay ang bawat anak na babae." Ito ay isang madilim na panahon na minarkahan ng genocide. Ang Ehipto, nabalisa ng mabilis sa paglaki ng mga Hebreo, nagpasya na kontrolin ang populasyon sa pamamagitan ng puwersa. Ang lahat ng mga sanggol na lalaki ay dapat malunod sa Nile. Ito ay utos ng isang malupit, ngunit sa pamamagitan din ng mga mata ng pananampalataya. Isang pagsubok, isang pagsubok na inilagay ng Diyos bago si Jachobed, ang babaeng may pananampalataya, isang ina na Hebreo na nagdadala sa kanyang sinapupunan ng hinaharap na hinatulan na sa mata ng mundo. Ngunit hindi umatras si Jachobed. Hindi niya inabort ang misyon, hindi siya sumuko, hindi niya ibinigay ang sanggol sa mga sundalo. Siya ay tahimik at matapang na lumaban at itinago ang kanyang anak sa loob ng tatlong buwan, isang banal na paghihimagsik, isang espiritual na katapangan, isang hindi natitinag na pagtitiwala sa Diyos. At ang pagtutol na ito ay hindi lamang isang maternal instinct.
Isa itong propetikong kilusan, isang tahimik na sigaw laban sa paniniil ng Ehipto. Pinatutunayan ito ng Hebreo labing isang tatlumpu't tatlo. Sa pamamagitan ng pananampalataya, si Moises, nang siya ay isinilang, ay itinago dahil nakita nilang siya ay isang mabuting bata at hindi sila natakot sa utos ng hari. Ang tamang bata ay hindi tumutukoy lamang sa pisikal na anyo. Ito ay isang espiritual na pangunawa. May nakita sina Jachobed at Amram na higit sa karaniwan kay Moses. Nakita nila ang isang layunin, isang pagtawag, isang kislap ng kaluwalhatian ng Diyos. Naunawaan nila ang plano ng Diyos kahit wala nakarinig ng naririnig na boses. At ang pananampalatayang iyon sa pagsuway kay Paraon ay ang hindi nakikitang puwersa sa likod ng unang pagpapalaya ni Moises. Ngayon huminto at magmuni-muni. Nabuhay si Jochebed sa isang kultura kung saan ang pagsunod kay Paraon ay isang bagay ng buhay at kamatayan. At pinili niyang sundin ang Diyos sa katahimikan ng kanyang tahanan kasama ang sigaw ng isang bagong panganak na umaalingawngaw sa magdamag, natatakot sa bawat yapak ng mga sundalo sa pasilyo. Isipin kung ano iyon. Ilang beses kaya niyang pinatahimik si Moses na may luha sa kanyang mga mata, sa takot na ang kanyang pag-iyak ay maaaring huli na niya. Kaakit-akit, hindi ba? Iilan lamang ang nagsasalita tungkol sa espiritual na drama ng babaeng ito. Isang ina na kinalimutan ng kasaysayan, ngunit naalala sa langit bilang isa na hindi natatakot sa kamatayan dahil siya nagtiwala sa pangako. Hindi lang niya pinangalagaan ang buhay ng isang sanggol. Iningatan niya ang angkan ng pag-asa. Ngunit lumipas ang oras. Lalong lumakas ang mga iyak. At naging unsustainable ang pinagtataguan. At pagkatapos ay dumating ang pinakamahirap na sandali. Ngayon ay dumating tayo sa isa sa mga pinaka-iconic at pinaka-hindi nauunawaan na mga eksena sa buong kwento ni Moses. Ang sandali kung kailan inilagay ni Jochebed ang kanyang anak sa isang basket at pinalutang ito sa ilog Nile. Para sa marami, ito ay isang desperasyon lamang, isang huling paraan, ngunit sa pamamagitan ng lens ng banal na kasulatan at sa espiritual na alerto na mga mata, isang bagay na marami mas malalim ang nagaganap. Sinasabi ng Exodo dalawa tatlo, at nang hindi na niya maitago pa, kumuha siya para sa kanya ng isang kaban ng mga rashes ng toro at pinahiran iyon ng putik at ng saltik at inilagay ang bata doon at inilagay niya ito sa mga watawat sa gilid ng ilog. Pansinin na hindi ginagamit ng Biblia ang karaniwang salitang Hebreo para sa basket.
Ang orihinal ang termino ay tava. Tava, ang parehong salita na ginamit para sa arka ni Noe. Hindi iyon nagkataon. Iyan ay propesiya na naka-embed sa wika. Gumawa si Jochebed ng isang arka, isang maliit na larawan ng kaligtasan, isang simbolo ng pagpapalaya. Kung paanong itinayo ni Noah ang kanyang tava upang mapanatili ang sangkatauhan, itinayo ni Jochebed ang kanya upang mapanatili ang tagapagligtas ng Israel. Pareho natatakpan, parehong inilunsad sa tubig, parehong may dalang buhay sa gitna ng kamatayan. Kaakit-akit, hindi ba? Dito, hindi pinabayaan ni Jochebed ang kanyang anak. Siya ay inilalaan siya. Ang paglalagay sa kanya sa hindi sumuko sa Nile. Ito ay dedikasyon, isang ritual na kilos ng paglalagay ng kanyang anak sa Diyos sa kanyang mga kamay. Wala siyang altar, ngunit ginawa niyang lugar ng pag-aalay ang ilog. Wala siyang templo, ngunit ginawa niyang banal na kaban ang basket, at higit pa. Ang Nile ay isang simbolo ng kapangyarihan ng Egypt, ng pagkamayabong, ng pagkadiyos ni Paraon. Ang paghahagis kay Moises dito ay isang espiritual na pagsuway, para bang sinasabing, ano ang akin, hindi mahawakan ng Ehipto dahil sa Diyos. Ginawa ni Jochebed ang ilog ng kamatayan sa isang landas ng pagtubos. Isang babaeng nakalimutan ng tradisyon, ngunit estratehikong teolohiko tulad ng iilan pang iba. Ilang ina ang gagawa nito? Ilang video ang nag-explore sa tipolohiyang ito na may ganitong antas ng lalim? Alam ni Jochebed na hindi na niya kaya protektahan si Moises sa pamamagitan ng kanyang mga bisig. Kaya siya nagtiwala sa mga pangako. Binitawan niya siya sa tubig, ngunit nakabalot ng tipan sa pananampalataya at sa tono. Ang parehong pitch na ginamit sa arka ni Noe. Ganun din pangako ng pangangalaga. Ang parehong kamay na gumabay sa arka sa tubig baha ang gagabay sa maliit na basket na ito sa mga agos ng Ehipto. Ito ba ay isang gawa ng pananampalataya? Oo. Ngunit higit pa riyan, ito ay isang propetikong gawa, isa sa pinakasagisag sa Bibliya. At ito ay isinilang mula sa isang ina na nabura sa kasaysayan na nagsindi ng tanglaw ng pagpapalaya. Ang mga sumusunod ay napakabalintuna, napaka-provide, parang isang bagay sa labas ng isang banal na kasulatang isinulat dahil ito ay Matapos ilagay ni Jochebed ang basket ni Moses sa Nile, gaya ng nakita natin sa Exodo dalawa tatlo, ang kwento ay nagpatuloy na may twist, na ang Diyos lamang ang makakapag-ayos. Nahanap ng anak na babae ni Paraon ang bata, naawa, at nagpasya na ampunin siya. At pagkatapos, sa isang hakbang na sumasalungat sa lahat ng lohika ng tao, si Jochebed mismo ay ipinatawag upang mag-nurse at mag-aalaga sa kanyang sarili na anak at binayaran ito. Nakatala sa Exodo dalawa, walo hanggang siyam, at sinabi sa kanya ng anak na babae ni Faraon, "Dalhin mo ang batang ito at alagaan mo para sa akin, at ibibigay ko sa iyo ang iyong kabayaran." At kinuha ng babae ang bata at inalagaan ito. Ngayon isipin mo ito, ang babaeng nagtago ng kanyang sanggol sa ilalim ng banta ng kamatayan ay pinalaki na siya ngayon ng hayagang underbroyal na proteksyon na sinusuportahan ng mga mapagkukunan ng Ehipto. Ang mismong sistema na gustong mamatay siya. Naiintindihan mo ba ang kadakilaan nito? Si Jochebed ay binayaran upang maging isang ina. Ngunit higit pa riyan, ginantimpalaan siya ng pagkakataong hubugin ang espiritu ng tagapagligtas ng Israel sa loob ng pinakapuso ng mapang-aping imperyo. Habang ang Egypt ay naniniwala na ito ay nagpapatibay ng ang anak na Hebreo, pinapasok ng Diyos ang kanyang plano sa gitna ng palasyo. At narito ang isang makapangyarihang teolohikong katotohanan. Hindi lang pinoprotektahan ng Diyos, binabaligtad niya. Ginagawa niyang probisyon ang pagkabihag. Ang babaeng nagpaalam sa kanyang anak na may luha ay muli siyang hawak sa kanyang mga bisig at sa kalayaan. Hindi yon coincidence, providence yan. Si Jochebed ay hindi lamang nag-aalaga kay Moses, tinuruan niya siya. Binago niya ang pagkakakilanlan, pananampalataya at layunin. Noong mga unang taon ng pagkabata na isang pusong Hebreo ang naitanim sa batang lalaki na lumaki na napapaligiran ng kulturang Egyptian. Doon nalaman ni Moises na siya ay kabilang sa Diyos ni Abraham, hindi sa mga Diyos ng Nile. Pansinin, habang nakita ng lahat si Moises bilang anak ni anak ni Faraon, may isang hindi nakikita, nakalimutang babae na humubog sa kanyang puso bago pa siya masira ng mundo. Ang babaeng iyon ay si Jochebed, isang ina na humubog sa kasaysayan at walang nagsasalita tungkol sa kanya. Sinasabi sa Hebreo labing isang dalawampu't apat hanggang dalawampu't lima, sa pananampalataya, si Moises, nang siya ay tumanda, ay tumanggi na tawaging anak ng anak na babae ni Faraon, na piniling magdusa ng kapighatian kasama ng bayan ng Diyos kaysa magtamasa ng mga kasiyahan ng kasalanan sa isang panahon. Ang sagot ay hindi matatagpuan sa mga haliging marmol ng Egypt, ngunit sa mga bisig ng isang tapat, nakalimutang ina na Levitang si Jochebed. Siya ang nagpasimula ng pananampalataya na sa kalaunan ay mamumulaklak sa puso ng tagapagligtas. Bago itinaas ni Moises ang tungkod sa Dagat na Pula, hinulma siya sa tuhod ng isang babaeng nanalangin ng tahimik. Bago siya tumayo sa harapan ni Paraon, naharap na siya sa kanyang tunay na pagkatao ng isang ina na nakakaalam kung sino siya. Si Jochebed ang babaeng binalewala ng mundo, ngunit hindi nakalimutan ng langit. Isa sa mga nakatagong babae sa Bibliya na hindi pinapansin ng mga komentarista, ngunit pinarangalan ng Diyos bilang tahimik na mga haligi ng kanyang walang hanggang plano. Siya ay hindi kailanman umakyat sa isang sagrado bundok, ngunit ang kanyang pananampalataya ay tumaas ng mas mataas kaysa sa Sinai. Hindi siya nagsalita ng harapan kasama ng Diyos, ngunit namuhay bilang isang lubos na nakakakilala sa kanya. At narito ang detalye. Kahit na pagkatapos ng lahat ng ito, ang himala, ang pagpapalaya, ang espiritual na pagkabuo ni Moses, ang Biblia ay tahimik lamang tungkol sa kanyang wakas. Walang record ng pagkamatay ni Jochebed, walang pagpupugay, walang papuri, walang kanta. Parang umikot ang buong mundo at nakalimutan. Ngunit langit, naalala siya ng langit. Kinakatawan niya ang hindi kilalang pananampalataya, nakatagong pagsunod, ang biblikal na pagiging ina na nagdadala ng mga tadhana ng hindi kinikilala. Si Jochebed ay hindi kailanman naghanap ng kaluwalhatian, ngunit siya ang sisidlan na ginamit ng Diyos upang ihayag ang kanyang kaluwalhatian sa mundo. Hindi niya sinubukang makita, at iyon ang dahilan kung bakit hindi kupas ang kanyang liwanag. Kung pag-uusapan natin si Moses ngayon, ito ay dahil may sapat na pananampalataya ang isang babae para sumuway kay Paraon, gumawa ng arka at maghanda ng pusong tanggihan ang Ehipto. Ang babaeng iyon ay Jochebed, at bagaman nabura sa kasaysayan, isinulat niya ang isa sa pinakamahalagang pahina sa kwento ng pagtubos. Kung pinagpala ka ng content na ito, mag-subscribe sa channel at tumugon sa mga notification. Lahat ng bagay dito ay tapos na ganap na walang bayad, kailangan lang suportado ng mga mapagbigay na tao sa buong mundo tulad mo. Ibahagi ang video na ito at tulungan kaming maabot ang mas maraming buhay. Hanggang sa muli, maraming salamat.